Aba, si Ka-Quality nagpapapawis sa dyan, no?
Aba, syempre, gusto ko na kasing mamayat.
Tayo, challenge kita, no?
Oh, anong gagawin?
Pag yan na-shoot mo, magda-diet ka na at lagi na tayo magpapapawis. Pero pag hindi mo naman na-shoot, magpapares tayo ngayon. Libre ko pa, no? Libre ko.
Sige.
Yeah.
Saan mo gusto? Dito o dito?
Gi, kahit dyan na lang sa malapit o yan para makapag-diet ka na talaga.
Dito? Oh, shoot to kasi gusto ko na talaga mag-diet. Ayoko ng mga pares na yan.
Sige, sige. O, tira mo. Galingan mo, ha? La, anong ginawa mo?
Eh, mali pala natira ko eh.
Walang Diyo. Ang sukal, ah.
Huwag mo yan.
Ang sukal.
Eh, di di na dumaan, oh.
Ang taas, ha?
Akyat ka dyan.
Taas.
Eh, paano? Hindi ko nga na-shoot.
Ang Ala, gusto mo lang si Jay Pares eh, kaya doon mo dinala.
Ililibre mo akong pares. Hindi! Hindi, tara, pares. Huwag mo nang kuhanin ng bola mo.
Ang duga nito, Pares din si Jan gusto mo.
Hindi nga, tara na. Ang duga mo naman.
Eh, ba't mo inano doon?
Aba, malay kong magsusot doon. Sabi mo pag hindi nasuot, pares.
Sus, Pares lang ang gusto mo eh.
Tara na.
Pares ang gusto mo.
Tara, pares. Ako'y tapos ng papawis.
Tara na.
Tara.